Paano nga ba malalamang nafa-fall out of love na siya? Nanlalamig na ba? Nawawala na ba ng gana? Nawawala na ba ng interes? Nararamdaman mo bang ikaw na mismo yung nanghihingi ng oras? Ikaw na ba parati yung nag-i-initiate para magkausap lang kayong dalawa? Ikaw na lang ba yung nag-e-effort? Ikaw na lang ba yung lumalaban? Hindi na ba siya kagaya ng dati? Dali na ba kaayo siya masuko sa imuha bisan wala nimo giunsa? Yung dating madalas, ngayon nagiging madalang na. Naranasan mo ba yung mga bagay na to? Senyales na baka nafo-fall out of love na talaga siya sa'yo. Yung dating masaya kayong dalawa kapag nagsasama, ngayon nagiging malungkot na. Hindi na siya nag-update sa'yo. Nakakapanibago dahil noon halos lahat ng kanyang galaw sinishare niya sa'yo. Pero ngayon, ni isang text mula sa kanya, wala na. Wala na rin siyang energy pag ikaw yung kausap niya. Hindi kagaya ng dati na sobrang sabik niya pag ikaw ang kasama. Sabi nila na baka nafo-fall out of love na raw. O baka sinabi niyang nafo-fall out of love na raw siya. Pero may iba na pala. Nakakalungkot lang yung ganto. Yung bigla-bigla siyang magagalit kahit maliit na bagay lang. He or she will make you feel worthless para mararamdaman mong you are unvalued at ikaw na mismo yung kusang susuko, aayaw at hihiwalay sa kanya. At siya, malaya na. Dahil yun yung gusto niya. We all know that it's hard to let go of someone whom you thought that you're going to spend the rest of your life with. Pero it's better to let go than holding on someone na walang paninindigan. Na tayo pa yung pinagmumukhang may kasalanan para matakpan ang kanyang kalokohan.
Kapag sinabi niyang nafa-fall out of love na siya sa'yo, kahit alam mong iba naman talaga yung totoong rason kung bakit gusto niyang makipaghiwalay, well, hayaan mo na lang. Alam kong marami yung masasayang, pero kapag sinukuan ka, pinilit mong pinaglaban, pero ayaw na niya talaga. Bitaw na. Sabi nga nila, be open to love and be open to people living. Let the ones that want to live, live. For the right ones will always stay. This is your Hugot Babe. My name is Sugar Dolly. Right here sa WILDFM 103.1. And this is Emotions Going Wild.
Emotions Going Wild.
Emotions Going Wild.
Wild FM.